Tinatawagan ng pansin ang mga magulang at kamag-anak ng batang lalaking si Renzo Cervantes. Walong taong gulang pa lamang siya nang matagpuan ni Sylvia Nuevas noong April eleven, twenty twenty-three. Kung sino man ang nakakakilala sa bata ay maaaring makipag-ugnayan kay Miss Claire Brigania, social worker ng Medalman Community Support Center Incorporated, Mercy House of the Philippines, o tumawag sa numero na zero nine six three, three nine five, seven seven eight five.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay! Ikaw ay nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay miyembro ng K B P o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po si Arwel Mendoza, ang muli niyo pong makakasama ngayong hapon. Tayo po ay sa bayan ng napapakinggan over seven oh two D Z A S A M Band. Pagbati po sa ating mga masugid na tagapakinig gamit-gamit ang kanilang P M radio at transistor radio. Even sa ating online listeners sa pamamagitan naman ng ating website na F E B C dot P H at sa D Z A S mobile app. Magandang hapon po sa inyo. At tayo rin po ay uh, Nasusubaybayan na sa ating live streaming over uh, or via Facebook o YouTube. At uh, binabati natin ang ating uh, team online na nanonood na sa atin. Do not forget to uh, share this episode sa inyong mga social media accounts at group chat. Para po sa inyong mga mensahe at mga komento, magpadala lang po kayo ng inyong uh, pabati din ano, sa ating uh, chat box. And do not forget also to uh, share or follow ang uh, inyong Agapay ng Sambayanan sa aming mga social media platforms. Again, kami po ay matatagpuan sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram at sa TikTok. I-follow nyo na po kami para sa mga napapanahong impormasyon at para updated ka sa mga kaganapan dito sa ating himpilan. Nais kong bumati ng maligayang kaarawan sa ilan nating celebrators for today, katulad ng ating program supervisor dyan po sa ating himpilan sa Bacolod, ang twelve thirty-three D Y V S na si Ate Lea Navarro. Happy birthday po! Maging ang kaagapay natin dito sa F E B C sa ating H R department na si Faith Tomakin. Happy, happy birthday! Maligayang kaarawan din kina Ate Hana Placer, Slaxel Habacon, Julio San Juan at kay Ate Clarence Jongaya. Happy birthday and happy anniversary naman sa ilan nating mga kaagapay na nagdiriwang today. We pray na pagpalain po kayo ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw, and may you enjoy your special day kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At isang mahalagang anunsyo mga kaagapay, nito nga pong mga nakaraang araw ay nakaranas po tayo ng uh, masamang lagay ng panahon. Dulot po yan ng uh, bagyong Crising, Dante at Emong at uh, yung pinalakas din po na habagat at matindi ang uh, pinsalang iniwan po nito sa iba, iba't ibang bahagi ng ating uh, bansa. At uh, sa panahon po ng uh, krisis ngayon mga kaagapay, may magagawa po tayo. Kayo po ay aming inaanyayahan na makaisa sa ating bayanihan para maghatid ng tulong at pag-asa sa mga nasalanta through our trusted partners on the ground, which is ito pong uh, Operation Blessing, World Vision at PhilRad. So paano nga ba tayo magiging kaisa, no? Paano makikiisa sa ating bayanihan? Mayroon po tayong ilang kaparaanan. Una, give. Maaari po kayong magpadala ng inyong pinansyal na suporta, ano? At uh, para po sa detalye ay uh, maaari niyo pong bisitahin ang aming website na f e b c dot p h slash give. At dyan niyo po makikita yung ilan mga, ilang mga detalye katulad ng aming bank accounts at iba pang kaparaanan kung paano po tayo makakapagbahagi ng ating uh, donasyon. Ikalawa naman po ay uh, pray. Ayan, let us continue to lift up In our prayers yung mga apektadong pamilya, yung ating mga first responders, yung ating mga kawani mula po sa gobyerno at ang ating mga partners, ano, na maihatid itong mga tulong na ito sa mga apektado nating kababayan. And third one is share. Tulungan niyo po kami mga kaagapay na spread po itong ating Bayanihan Initiative, ano, sa inyong uh, community, sa inyong church, or even sa inyong social media. At lahat po ng ating malilikom na donation dito po sa ating F E B C Bayanihan ay uh, will be uh, equally distributed sa ating uh, partner orga- orga- organizations katulad po ng Operation Blessing, World Vision at PhilRads. Para po sa mga katanungan ay maaari po kayong uh, magpadala ng inyong uh, mensahe sa ating uh, mobile number na zero nine two seven, seven seven eight, six nine zero nine. zero nine two seven, seven seven eight, six nine zero nine. At sa ating uh, uh, team online na nanonood sa atin, makikita nyo rin po dyan yung Q R code na pwede nyo pong i-scan para po makapagbigay po tayo ng uh, mas kumbinyete, ano, ng ating uh, financial support. At again, mga kaagapay, sa panahon ng uh, krisis natin ngayon, magsama-sama tayo, magbayanihan tayo para sa ating mga kaagapay. At dito po sa Ahensya de Konsensya, patuloy po nating nakakatuwang ang ating government agencies na ang kanilang layon ay makapagbigay linaw sa inyong concerns at makapaghatid serbisyo sa ating mga kababayan. Ang ating pong featured agency for today ay ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Kung kayo po ay may mga katanungan, lalo na ikaw ay uh, miyembro ng PhilHealth, ay pwede po kayong magpadala ng uh, katanungan dito po sa ating chat box sa YouTube at sa Facebook. At makakapanayam na po natin sa kabilang linya ang head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth N C R, walang iba kundi si Mister Mon Acoba. Sir Mon, magandang hapon po sa inyo.
Yes, uh, magandang hapon, uh, Arwel.
Yes, Sir Mon, maraming
And uh, magandang hapon.
Yes, sir. Maraming salamat po for uh, joining us today. At uh, katulad nga po ng ating uh, palagiang ginagawa dito sa ating programa, eh, makikihingi po kami ng ilang updates mula po sa mga programa ng uh, PhilHealth. And uh, maganda rin po, Sir Mon, na balikan natin yung uh, naging talumpati po ni uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang uh, SONA. At uh, bahagi nga po ng kanyang talumpati, eh, shinare po niya yung ilang highlights, ano, uh, na may kinalaman po sa serbisyong pangkalusugan pa, para po sa ating mga kababayan. So let us reiterate po para po sa mga kabatiran, para po sa kabatiran ng ating mga kaagapay. At una nga po sa mga binanggit ng ating uh, Pangulong uh, Marcos Junior, eh, ito nga po nga uh, itinuloy na yung uh, zero balance billing. So it means eh, wala na daw babayaran yung ating uh, mga pasyente sa mga ospital.
Mhm, mhm.
Opo, okay. Ganito po yan. So sa ilalim po ng batas, the Universal Healthcare Law, uh, ang sabi doon that every Filipino shall be granted immediate eligibility and access to preventive, promotive, curative, rehabilitative, and palliative care. So ang gusto po natin malaman dyan at ang sinisigurado natin dyan, eh, dapat lahat po ng mga Filipinos ay may access po sa healthcare po ng Universal Healthcare.
Mm-hmm.
So noong uh, July twenty-five, uh, meron tayong enhanced, uh, nilaunch natin yung Enhanced Primary Care Services. Ito yung uh, sagot natin para sa promotive and preventive care na gusto ng Universal Health.
Mm-hmm.
So kung alam na alam po natin yung R W L, di ba, yung uh, konsulta package.
Yes.
Di ba po?
Mm-hmm.
Opo, yung konsulta package ngayon ay yan po yung primary care service natin. Subalit ito ay in-enhance natin.
Mm-hmm.
Pinalawig, pinalawak at uh, nilakihan din po, no, yung ating benepisyo rito sa konsulta package. Kaya ito na po yung tinatawag natin na YAKAP program or yung Yaman ng Kalusugan program.
Mm-hmm.
So tulad ng sinabi ng ating presidente nung SONA, sasagutin na rin po ng, ng, uh, ng PhilHealth yung primary care services ng ating mga members and dependents.
Mm-hmm.
Opo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So anong ibig sabihin nito? So meron tayong mga accredited na YAKAP clinic kung saan ang pipili yung mga members and dependents kung saan sila magpapa-check up.
Mm-hmm.
So dito sa YAKAP program, ano po pwede makuha?
Aha.
So kahit wala po silang sakit, pupunta sila ron ngayon sa kanilang napiling YAKAP clinic para po magpa-medical consultation, screening and assessment. Ngayon, kasama rin po sa YAKAP program yung mga laboratories and uh, laboratory tests and diagnostic. So kung nakita ka ni doctor sa YAKAP clinic at, at uh, upon his assessment, kailangan mo ng further laboratory test, magpakuha ka ng mammogram, or halimbawa kailangan mo magpakuha ng lipid profile or complete blood count o x-ray or E C G, uh, depende kay doktor yan, no?
Aha.
Kasi risk-based program, siya po magsasabi kung anong kukunin mong uh, lab test or diagnostic test. So halimbawa, nagpa-fast fasting blood sugar ka, sinamahan pa ng H B A one C test, at uh, ngayon, uh, kasama rin yan sa YAKAP program. Tapos, pag halimbawang nakita yung resulta at nakita na na-confirm na mataas nga yung iyong sugar at uh, kailangan pre-diabetic ka, uh, kasama rin po sa YAKAP program ang gamot.
Mm-hmm.
Okay? Yung medicines na yan or gamot, yung gamot, Arwel, may ibig sabihin yan, guaranteed access uh, medications for outpatient treatment.
Aha.
So, kailangan mo ng maintenance medicine. Kasama rin po yan sa Yakap program.
Mhm.
Kung dati-rati sa ilalim ng konsulta nasa twenty-one lang, ngayon naaabot na po sa fifty-three uh, medicines ang covered po ng Yakap program sa ilalim ng PhilHealth Gamot.
Mhm, mhm. At ayan nga po ano yung, ah, go ahead, Sir Mon.
Opo. So, mm, balikan natin yung zero balance billing.
Mhm. Yes, aha.
Yung zero balance billing po, ah, uh, yan po yung no balance billing policy.
Mhm.
Nang ibig sabihin, no bayad-bayad. At uh, sa mga pampublikong ospital, ito ay pinapatupad na po, tulad ng sinabi ng ating presidente.
Mhm. Mhm.
As long as sumunod po sila sa polisiya po sa ilalim ng zero balance billing policy. Okay? So kasi sa zero balance billing policy, uh, may, may mga conditions dyan na kailangan sundin para wala pong babayaran yung ating mga members or dependents ng PhilHealth kung sila ay na-ospital sa isang pampublikong ospital.
Mhm. Mhm.
Okay, tama po yan. Subalit halimbawa, uh, meron kasing ibang mga pasyente na gusto pumunta sa private room or sa suite room at gusto niya yung kanyang uh, napiling doktor, no? Uh, that's the time na madidisqualify siya sa no balance billing policy. Uh, papasok ngayon yan, pero makakakuha pa rin siya ng PhilHealth benefits, pero sa ilalim po ng regular all case rates po natin.
Hmm, okey. Yeah, uh-huh. Oo. So in short, Sir Mon, ito po ay applicable lamang itong zero balance, ah, billing sa mga public hospitals po natin.
Opo. Sa ngayon po, uh, sa mga public hospitals, uh, pero sa ilalim ng batas, uh, dahan-dahan uh, ipapasok din natin yan sa private hospitals.
Hmm, mhm. Mhm. Mhm.
In fact, there are some private hospitals uh, as of now na ten percent ng kanilang uh, accommodation ay pinapatupad na po itong zero balance billing policy. Opo. Meron na tayong mga pa, uh, private hospitals na pwede ka nang makakuha ng zero balance billing policy. Dinadahan-dahan lang po natin muna.
Mhm. So yan, ah, malinaw po from, ah, PhilHealth na sa ngayon ay, ah, sa mga public hospitals, pero unti-unti yan po yung, ah, patuloy natin na hihinga ng update ano mula po sa PhilHealth kasi ang goal din nila hindi lang sa public hospitals maging sa ating, ah, private, ah, institution or hospitals ay makapaghatid din ano, may apply, may apply din itong, ah, zero balance billing na, ah, binahagi nga po ng ating, ah, Pangulong Marcos Junior sa kanyang, ah, SONA. So baka may dadagdag pa po tayo about dito sa ating, ah, zero balance billing, Sir Mon?
Opo, uh, maliban po sa zero balance billing policy, gusto natin ipaalam din.
Mhm.
At uh, mabuti nga po at uh, talagang napaka at uh, nabida po ng ating Pangulo, no?
Mhm.
Kasi talagang nagtaas naman po ang mga benepisyo ng PhilHealth.
Yes.
Uh, yung iba, uh, actually uh, across the board, yung all case rates natin nagtaas po ng ninety-five percent po, no? So yung tulad ng uh, dengue fever na ten thousand, uh, since ninety-five percent ang increase, so ninety-five percent times ten thousand, that's ninety-five. So napatungan na ninety-five, so that's nineteen thousand five hundred po. Isa lamang po yan sa ating mga case rate, no?
Mm-hmm.
We have around nine thousand cases covered po ng PhilHealth. At maliban dun sa increase ng ninety-five percent, ah, nagtaas din tayo ng benepisyo na more than ninety-five percent sa mga selected rationalized case rate tulad po ng ating Z-Benefit Package, no? Yung kidney transplantation na umaabot up to two point one million pesos. Ganun din po yung may ischemic heart disease or ng acute myocardial infarction, pag inatake sa puso, umaabot up to five hundred thousand yung ating benepisyo na dati-dating around thirty thousand.
Mm-hmm.
So napakataas talaga ng benepisyo ng ang uh, PhilHealth. Okay, linawin ko, Arwel, na ang tumaas po ang aming benepisyo, hindi po premium contribution, huwag tayo malito.
Yes, sir. Ayan, aha. Mm-hmm.
Ang tumaas ay ang ating benepisyo. And nada-, nadagdagan pa ng ating promotive and preventive care, ito po yung YAKAP program na inulunsad din ng ating presidente noong, ah, July twenty-five po, twenty twenty-five sa Gateway Mall po.
Mm-hmm. Yes, which means itong YAKAP program po ng PhilHealth ay uh, Yaman ng Kalusugan program para malayo sa sakit. Which is, ayan na po, eh, patuloy na pong uh, pin, uh, ini-implement yan or ina-apply ng uh, PhilHealth para po mas mapaigting, mapalakas pa ang serbisyong pangkalusugan sa ating mga kababayan.
Tama po.
And also, eh, nabanggit din po ng ating Pangulo kahapon sa kanyang SONA, eh, ito pong mga kaagapay po natin na dialysis patients. Eh, sabi po niya, eh, libre na ano, ang uh, mga kakailanganing gamot, lalong-lalo, lalong-lalo na yung mga dialysis patients po natin na tatlong, merong tatlong session sa loob ng isang linggo.
Yes. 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 Opo, yung tinatawag natin mga C K D, ah, five patients natin, chronic kidney disease, na kailangan po magpa-dialysis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo. So, yung ating mga member patients, kasi nag-umpisa yung PhilHealth sa forty-five sessions na dialysis session per year. Ginawang ninety, subal-, subalit sabi ng ating mga C K D patients, three times a week ang kailangan.
Mm-hmm.
So there are fifty-two weeks in one year. So three times fifty-two, that's one hundred fifty-six. Yan na po ang pinapatupad natin ngayon sa PhilHealth. Covered na po ng PhilHealth yung hundred fifty-six dialysis session ng ating mga PhilHealth members na may C K D patients.
Mm-hmm.
Okay? And maliban doon, nagtaas din po yung ating case rate per session.
Mm-hmm.
From two thousand six hundred, umabot ng four thousand at ngayon ay six thousand three hundred fifty. So that's more than enough, no?
ah, sa pagpapadialysis nila. Kaya dapat wala na pong out of pocket o wala na po dapat bayaran yung ating mga C K D patient members kung sila po ay nagpapadialysis.
Mhm. And also, hindi lang po sa dialysis dahil nabanggit din po ng ating ah, Pangulo na pagdating po sa kidney transplant ay ah, itinaas na yung ah, limit hanggang ah, two point one million pesos, Sir Mon.
Tama rin po yun. Dati-dati, it's, uh, naka, naka-case rate siya at six hundred thousand yung ating, ah, kidney transplantation.
Mhm.
Ngayon, ah, tulad ng, ah, ah, binahagi po ng ating, ah, presidente, umaabot na po sa up to two point one million yung ating, ah, Z-Benefit Package para po sa kidney transplantation. Tandaan lamang po that not all PhilHealth accredited hospitals has the capability to perform the kidney transplantation po.
Mhm.
We have contracted hospitals para dyan, tulad po ng, ah, N K T I, National Kidney Transplant Institute. At, ah, kung makita nyo po, meron tayong mga list of contracted hospitals who are able to perform po yung kidney transplant procedure po. Nasa website po natin yan.
Mhm. At ilan nga po yan, ano, Sir Mon, sa mga ibinida o hinighlights, binigyang uh, diin ng ating Pangulong Marcos Junior yung mga ongoing programs po ng uh, PhilHealth at katulad din po ng nabanggit ni Sir Mon, eh, patuloy pang nagtataas ang uh, benepisyo natin dito sa all case rates. Again, ha, yung, yung mga benepisyo po ang tumaas, hindi po yung ating contribution. So ito po yung patuloy na ginagawa ng PhilHealth para po patuloy din na makapagserbisyo sila, no, sa ating uh, pangkalusugan. And panghuli na lang, Sir Mon, eh, paanyaya na lang po sa ating mga miyembro na magpa-register na dito po sa ating Konsulta program.
Opo, actually, it's Yakap program na po, no?
Ayun, oo.
Ah, tulad ng, ah, binanggit ng ating, ah, presidente, mismo na nanggaling na po sa ating presidente yan, ano?
Mhm.
Dapat po, ah, nandyan na po, nakalatag na po ang mga health programs po ng ating gobyerno through the Universal Healthcare. Nandyan na po yung Yakap. Ngayon, ang pakiusap na lang namin sa mga members and dependents ay magparehistro sila bilang Yakap beneficiary.
Mhm.
Sila po kasi ang pipili ng kanilang preferred na Yakap clinic. Of course, for practical reasons, yung pipiliin yung Yakap clinic, yung pinaka-accessible or yung pinaka-conveniente na puntahan nila para madaling, ah, madaling ano, no, puntahan.
Mhm.
Ah, pangalawa, syempre check din nila, no, yung dekalidad ng serbisyo ng kanilang Yakap clinic. Ah, kung yung, yung pinaka-preferred nila, yun po yung dapat piliin nila. So yun po yung pakiusap namin ngayon sa aming mga PhilHealth members, including the dependents, na sana po magpa, ah, pa-register na sila sa kanilang napiling Yakap Clinic at magpa-check up na po sila. Kasi kailangan talaga po rito yung first patient encounter at makuha yung health profile ng mga Yakap beneficiaries para po makita kayo ni doktor, magkaroon ng medical consultation at kung kinakailangan, uh, makakuha kayo ng lab test, diagnostic test, and PhilHealth gamot po.
Mhm. Mhm. Kaya i-maximize na po natin itong opportunity na ito, mga kaagapay. Huwag na po nating hintayin na may maramdaman pa tayong mga sintomas ng sakit bago po tayo tumungo sa doktor. At narito nga po ang PhilHealth upang uh, bigyan tayo ng mga benepisyong pangkalusugan. At kung tutusin, Sir Mon, sa dami po ng uh, benepisyo ng PhilHealth, eh, lahat po tayo eh, miyembro na rin ng uh, PhilHealth. Kaya maraming salamat, Sir Mon. At bago po namin kayo pansamantalang pakawalan, mensahe na lang po natin sa mga kababayan natin at ang inyong contact details.
Tama. Opo, sa ating mga members, no, kung meron pa ho kayong mga katanungan, actually sa lahat, no, not even dependents, uh, you can always uh, email us at uh, action center at philhealth dot gov dot p h.
Mm-hmm.
Check nyo rin po yung mga listahan ng ating mga Yakap clinics na makikita nyo sa ating PhilHealth website sa w w w dot philhealth dot gov dot p h. And gamitin nyo na rin po yung ating mga PhilHealth member portal or yung ating eGo, eGov uh, super app. Alamin nyo lang po muna, dapat alam nyo po yung PhilHealth I D number ninyo at kung alam nyo na yung PhilHealth I D number ninyo, makaka-access na rin po kayo sa ating mga PhilHealth member portal para ma-check nyo po yung status of your membership, status of your contribution, and even check your member data record kung updated yung mga qualified dependents po ninyo. And with that, uh, Arwel, maraming salamat po sa inyong tulong kasi ito talaga ang kailangan tulong ng PhilHealth, yung information dissemination, uh, information awareness po ng ating publiko pagdating po sa mga programa ng PhilHealth sa ilalim ng Universal Healthcare Program.
Mm-hmm.
Again, magandang hapon po sa ating lahat at maraming salamat po sa inyo.
Mag-iingat po kayo at uh, muli magandang hapon, Sir Mon. God bless you.
Thank you, thank you.
Nakasama po natin si Mister Mon Acoba, ang head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth N C R. At yan nga po ang ilan sa mga benepisyo, ano, na hatid sa atin ng PhilHealth para po sa ating pangkalusugan. At uh, patuloy din po ang aming paanyaya sa inyo na magparehistro na po dito sa Konsulta Program, or should I say Yakap Program ng uh, PhilHealth. Again, ang Yakap po, ang kahulugan po yan ay Yaman ng Kalusugan Program para malayo sa sakit. At napaka-comprehensive po nito. Marami pong mga benepisyo ang pwede po tayong makuha. So again, for our PhilHealth members, wag na po nating sayangin itong uh, serbisyong hatid sa atin ng PhilHealth. At yan nga ang ilan sa mga Hinighlight ng ating uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang nakaraang uh, SONA. At again, mga kaagapay, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong hapon. Katulad nila Ate Nora Cancela at Ate Anita Tejada Colon. Maging sa ating uh, mga nakatuwang sa broadcast, ang mga kaagapay natin dyan sa Bocaue Transmitter Sites, kay Reggie Villana sa ating control room. Salamat naman kay uh, Jabez Mancho sa ating R T V at kay uh, Desa Magtunaw na nag-assist sa atin. Salamat din sa ating broadcast engineering team na sina J V Tabua at Angelo Menor. Sa ilang sandali, susunod na ang programang Doctors Online. Mag-arinigan po muli tayo bukas, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Ka-Pilipino.
Tinatawagan ng